Pumatay na isda.
Saan na yun?
Habang tinakbo ay.
Yan guys ang panigundan sibad namin. Aniging pasmado.
Try, try. Kaling kasi. O yan, sila.
Guys, sampay na yan, sampa, sampa.
Sige. Sila.
Ay ka na. Junior size lang pala ito. So yan guys, good morning. Time check, alas 3:40 na po. Ayan o. Ay, sinibada na po tayo. Unang sibad natin guys. Ngayong gabi. Anong lalim daw niyan? 30. 30 lang daw po ang lalim. Medyo malakas pa po ang ulan yan. Pero mga nakaready to fight ang ating mga tropa pits kahit malakas ang ulan. 30 daw po ang lalim. Pasigunda agad, pasigunda. Sige, sige, palutang na, palutang na. 30 ang lalim, 30.
Ang tanda. Mga tanda natin.
Marami ang tanda. Oh! Tinanan tayo ng subasko. O kung tawagin sa amin po sa Bicol ay Tribunada. Oy! Yan guys ang panigundan sibad namin. Aniging pasmado. Eh.
Pumatay na isda.
Saan na yun?
Habang tinakbo ay.
Haba ng tinakbo.
Ay, yan. Junior.
Guys. Ulan-ulan na po na umaga, guys. Dalawa na po. Kita na natin, guys. Tatamaan ng dulo na.
Ano, pandulo na?
Oo, ito na, malapit na.
Ay, pandulo na pala.
Nalabay na po.
Wala na pala yung isda, oh. Ayan na.
Guys,
Junior size lang pala yan.
Hindi yung size.
Ano, mahilab?
Size, masais.
Masais pala.
Masais. Masais.
Ayan na guys, oh.
Hindi yung junior size, masais. Yeah.
Oh, ay!
Turas, turas, turas!
Sige.
Turas!
Purasi, purasi!
Turas, eh, ano ko?
Mamaya! Mamaya, mapupunit na!
Sige, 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 try mo, kasi mo. Turas, nabuhay, nabuhay, aray ko, masakit. Sakit.
Sige, sige.
Tira, tira, try, try. Akin kasi, akin kasi mo. O yan, tira.
Ay. Is, sampay na yan, sampa, sampa.
Sige, sige. Tira, kana.
Ay, ka na.
Buntis ka ngayon.
Ayan na pala, oh.
Para sa
Junioran lang.
Ball, ball, ball.
Okay. Junior size lang pala ito.